Mga kababayan, mabuhay! Ako po si Lan, ang inyong wok na tagapagtanggol ng katotohanan sa gitna ng maduming laro ng fake news. Kayo ba? Nakita, nakita nyo na yung mga post na tinalo ang I C, I N C rally? Parang chismis sa kanto, no? Pero galing sa isang abogado na akala mo'y bayani, pero pala ha, bayani ng kabalbalan. Ha ha ha! Welcome sa episode na ito ng hashtag Wok with Lan, kung saan hindi lang tayo nag-uusap, tayo'y nagbabangis laban, laban sa mga sinungaling na gustong-gusto pang sirain ang kapayapaan. Ngayon, November eleven, twenty twenty-five, at bukas ng three-day National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo sa Rizal Park, November sixteen to eighteen. Pero teka ha, may mga lumalabas na sa tinalo na raw ito. Sino ba itong abogado na ito ha? At bakit parang ang agenda niya hindi hustisya, kundi hustisyang bayan, no? Sa ilang mga minutong ito, i-dissect natin ito ha, factual, in-depth, at may konting tawa para hindi tayo maging seryoso ah, masyado. Dahil sa mundo ng fake news, ang tawa ang pinakamahusay na sandata. At bago tayo magsimula, shout out sa inyong lahat, no? Sa mga O F W sa United States, kayo ang backbone ng pamilya. Laban kayo dyan sa New York hanggang California. Sa Philippines, ha, lalo na sa Quezon City at Metro Manila, kayo ang puso ng laban na ito. Sa Canada, Toronto at Vancouver. Salamat sa suporta nyo kahit malamig ang panahon. Ha, sa Australia, Sydney at Melbourne, keep shining down under. United Kingdom, London Peeps, ha? Cheers to you. Italy, ha? Roma at Milano, mangarap tayo ng mas magandang bukas. Germany, ha? Berlin at Munich, ha? Precision nyo katulad ng katotohanan natin. Japan, Tokyo Warriors, arigato sa loyalty. New Zealand, Kiwi Friends, ha? Peace starts with you. At sa Hong Kong, ha? Kayo ang bridge sa Asia. Salamat sa tibay nyo, no? Ah, may mga nagko-comment daw. May nagko-comment pa, no? Lunok daw ako ng lunok. Pero okay lang. Maraming salamat po sa inyo lahat. Okay, kasi mahirap din po magsalita, eh, no? <laughs> Para sa mga kabataan at O F W, ito'y para sa inyo. Ang susunod na henerasyon na hindi madadaya ng mga kwentong barbero, ha? Yan, mag-subscribe na kayo, no? I-like at hit that bell. At para sa executive content, join ang YouTube membership natin. Sama-sama tayong maging boses ng tama. Ngayon, simulan na natin ang laban. <laughs> Okay, mga kawok, alamin natin muna ang ugat ng kabalustugan na ito. Ayon sa mga report ah, mula sa Philippine News Agency at Inquirer, inihayag ng P N P na handa na sila para sa three-day rally ng I N C sa Luneta. Inaasahan na higit tatlong daang miyem-, tatlong daang libong miyembro ang dadalo. Ito'y hindi political rally ha, pero ito ha, Okay, may mga nagsasabing three hundred thousand, no? Pero hindi ako naniniwala sa three hundred thousand. More than that, no? Baka nga tatlong milyon yan, eh, no? Yan. Ah, ito'y National Rally for Peace, tawag para sa transparency at accountability sa gobyerno. Katulad ng ginawa nila noong January twenty twenty-five sa Quirino Grandstand, <coughs> kung saan umabot ng one point eight million na attendees ayon sa G M A News at A B S C B N. Ha? Imagine niyo, one point eight million. Parang concert ni Taylor Swift. Pero para sa kapayapaan, hindi para sa love story. Okay, pero ito na, biglang lumabas ang isang abogado, hindi ko sasabihin pangalan para hindi siya maging sikat pa, na nag-post sa X at Facebook. Tinalo ang I N C rally, walang tao na bigo. Hmm. At parang wildfire, ha? Kumalat na. Bakit? Dahil sa algorithm ng hate and fake news ay parang virus, mas mabilis kumalat kaysa katotohanan. O, oh, konting satire tayo mga kaibigan. Parang yung mga politiko na anti-corruption pero ang bulsa puno ng pera. Ito'y classic case ng disinformation campaign gaya ng sinabi sa Wikipedia. Ah, entry ng National Rally for Peace, madalas na sinisiraan ang I N C dahil sa kanilang lakas at unity. Okay. Ay, nako. Ah, walang opisyal na report na tinalo ito. Sa katunayan, ang I N C ay may two point eight million registered voters alone sa Pilipinas ayon sa COMELEC Data, no? Paano matatalo ang isang rally na ito? Witty ba? Parang sabihin mong matalo ang dagat ng isang balde ng tubig. Imposible, di ba? At para sa mga kabataan, tanungin ninyo, bakit kailangan magsinungaling kung ang layunin ay kapayapaan? Kasi ang takot sa tunay na pagbabago. Okay ha, shoutout ulit sa Pilipinas at United States. Kayo ang unang frontline laban sa ganyang fake news. Ngayon, pag-usapan natin ang hero kontrabida ng kwentong ito, ang abogado. Ayon sa mga screenshot na kumalat sa YouTube channels tulad ng Tinig ng Karunungan, itong si abogado ay aktibong nagpo-post ng edited photos. Kunwari, walang tao sa Luneta, pero totoo, pre-rally pa lang. May advanced team na ha? Parang magician na nagpapakita ng empty hat pero ang rabbit nakatago sa bulsa. Bakit niya ginagawa ito? Ha? Possible motives mga kaibigan, political agenda, bayad na black propaganda, o simpleng clout chasing para sa likes mga kaibigan. Uh, in-depth tayo ha. Kasi history ng I N C, madalas na target sila ng fake news. Remember ha, noong twenty fifteen, expulsion controversies o ang January twenty twenty-five rally na inakusahan ng suporta kay Vice President Sara pero pinabulaanan ng I N C media mismo. Ito ito <coughs> ito'y pattern ha, gaya ng sinabi sa Rappler article, The Myth of I N C Clout ay ginagamit na excuse para i-demonize, demonize ang kanilang unity.
Pero factual tayo ha, ang I N C ay hindi political bloc. Sila ay religious organization na nagsusulong ng moral governance tulad ng kanilang advocacy sa anti-drug at peace initiatives. Okay, kung abogado ka at ikaw ang nagpapakalat ng fake news, hindi ka lawyer, ikaw, ikaw ay liar, no? Para sa mga O F W sa Canada at Australia, ah, kayo na nakakaranas ng discrimination abroad, alam nyo ito. Ang fake news ay weapon ng mga walang lakas magmalaki ng sarili. Okay, mag-comment down below ha. Mga kail... Ano sa tingin niyo? Bakit ganyan ang mga ganitong tao? At subscribe para sa higit pang expose. Okay mga kawok ha, hindi natin pag-usapan ang fake ha, pag-usapan natin ang real ha. Ang I N C ay hindi bagong bagay sa rallies mga kaibigan. Noong January thirteen, twenty twenty-five sa Quirino Grandstand, one point five eight million ang dumalo ayon sa Instagram post ng official accounts at P N P estimates. Iyan ay higit pa sa attendance ng SONA crowds. At ngayon ha, para sa November rally, inaasahan na mas malaki. Three days ng prayer, speeches at calls for justice. Transparency sa gobyerno ha, accountability sa korupsyon. Ito'y hindi against anyone, ito'y for everyone. Sa konteksto ng socio-political landscape ng Pilipinas, ang I N C rallies Okay ha, sa konteksto ng socio-political landscape ng Pilipinas, ang I N C rally ay reminder ng civil society power. Gaya ng sinabi ni Felix Manalo, founder ng I N C, ang tunay na kapayapaan ay galing sa Diyos at responsableng pamumuno. Critical ba? Oo ha, critical sa mga leader na nagpapakita ng hypocrisy. Ha? Alam nyo ba, ang I N C ay may global reach, ha? one hundred fifty countries, millions of members, kaya hindi matatalo sa isang post, mga kaibigan. O, ito'y lesson sa critical thinking, ha? Huwag mag-share ng walang source. Ha? Parang diet, madaling magsabing low calorie, pero ang totoo, puno ng sugar. Ah, shout out sa United Kingdom, Italy, Germany. Kayo ang European voices na nagsusuporta sa peace. Okay, in-depth impact tayo mga kaibigan. Ang fake news na ito ay hindi lang tungkol sa I N C, tungkol sa ating lahat. Sa panahon ng twenty twenty-five elections, ah, twenty twenty-eight elections brewing, ito'y attempt to divide. Pero tayo united, no? Para sa mga O F W sa Japan, New Zealand, Hong Kong, kayo na nagpapakahirap para sa bayan, deserve nyo ang honest discourse. Isang kabataan sa Manila na nagsabi, nabasa ko yung fake news, ha?
Kaya isang kabataan sa Maynila na nagsabi, nabasa ko yung fake news pero nung chinek ko sa official I N C site, nalaman ko ang truth. Nag-sign up ako para sumali. Ito ay inspirasyon. Sumali tayo ha, sumali kayo sa rally kung kaya. I-support ito online. At para sa channel natin, hashtag WokwithLan, mag-subscribe na. Join membership, exclusive Q and A sa Fake News Fighters mga kaibigan. Mga tanong mula sa viewers, paano labanan ang fake news? Fact check sa Snopes o official sources? Bakit I N C? Dahil sa kanilang track record ng unity. Sa huli mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan. Hashtag WokwithLan. Salamat. God bless. See you next walk at mabuhay ang Pilipinas.